Mula Lunes hanggang Linggo, umaga, tanghali o gabi, masipag na sinusuyod ni Mark Andrew Bandok Directo ang mga bahay sa bawat barangay sa Baguio City para magpakilala at mailatag ang kanyang mga plataporma. Si Directo, isa sa mga tumatakbong alkalde ng lungsod ng Baguio.
Turismo, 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 mga turismo. Ang daming mga bisita natin, mabubuhay yung economy ng syudad natin. Yung mga, kayong mga walang negosyo, encourage po natin sila, Pastor, magnegosyo po kayo lahat. Niyo ako. Alam niyo
Bagong sibol man, marami raw siyang plano para sa lungsod at sa mga residente, kabilang na ang pagbibigay ng trabaho at pagpapaunlad ng sektor ng negosyo na malaking bagay raw sa pag-usbong pa ng ekonomiya.
Maganda naman at nakikita rin natin yung mga hinaing ng mga kababayan natin. At masarap sa pakiramdam kasi alam po natin kung paano solusyonan yung mga hinaing po nila.
Mainit naman ang pagtanggap sa kanya ng mga residente.
Hindi ko po tinitingnan kung sino yung mga nakakatunggali. Ang importante na isasabi rin natin kung paano yung mga platform natin at kung paano tayo makatulong sa ating kababayan.
Sa kabilang banda, abala naman ang iba pang mga mayoral candidates ng Baguio kasama ang kanilang mga kapartido sa pangangampanya.
Ipadama natin ang kalinga ng gobyerno sa mga tao.
Gusto natin isa pong malinis, marangal, makatao na pamamahala. At ang ating layunin dapat ay para po sa kapakanan ng lungsod ng Baguio.
Running for my third term, I will not also vote and ask you to vote for me. No? But I'm asking you to choose the right leader for the city of Baguio.
Kaliwa't kanan ang mga caucus ni incumbent Mayor Benjamin Magalong kasama ang Good Governance Team. Ganito rin si ngayoy Congressman Mark Go kasama naman ang Team Makabagyo. Ang grupo naman niyang Timpuyog ti Baguio ang kasama ni ngayoy Councilor Benny Bumogaw sa pangangampanya. Asahan daw na mas titindi pa ang panliligaw ng mga kumakandidato para sa alkalde ng lungsod, lalo pa 35 araw na lamang bago ang May 12, 2025 midterms election. Randy Guzman, RNG News.